Yo, no? Yo, no? Mga kapapa, good morning! Magandang araw, happy Sunday, ay, happy Sunday, guys! Uh, ngayon araw ay hahanapin namin guys sa D R T yung Mount Brehino, yung bagong resort na ginagawa guys. Na pasyalan. Yung mga kubo-kubo daw, ganun. Dito sa ano, D R T sa Bulacan lang mga kapapa. Yan guys, samahan nyo kami guys. Tingnan natin kung makakaya namin akyatin yung taas ng bundok. Kasi bundok yun guys, yung D R T. Dito lang yun sa Bulacan din guys. Siyempre guys, kasama natin si Kamama tsaka si Zoe na ito, nagsa-cellphone na naman. And guys, I'll go, Zoe. Say hi! Samahan niyo po kami. And guys, sabi nila kasi maganda daw, maganda daw yun. Nasa nakita ko, pinakita nga pa sa akin ni Kamama sa Facebook. Maganda siya guys. Ito siya guys, oh. Ting! Ayan guys. Puntahan namin yan guys.
Diba?
Doon sa bundok guys. Hmm. Ayun guys, hintayin lang namin makaligo si Kamama. At kami aalis na guys. Magte-teleport na lang kami guys. Update na lang kami pagka nandun na kami sa D R T guys. Bye muna. Kami nag-ride dito, ayan, dito na kami. Oh. Tayong place na pupuntahan na bago para sa mahal na araw. Siyempre kasama natin guys si Kamama tsaka si Zoe. Ito sila sa loob yan. Uh, ha, bibili lang kami ng ano, book.
Bili kami buko juice.
Bili ka Bili kami ng buko mga kapapa. Ito siya guys. Yan, fresh, fresh. Guys, may batis din pala dito. Oh. Ano? Pwede rin maligo. Ganda oh. Pwede ba maligo din ito eh? Hmm. Ayun na guys oh. Ganda oh, taas. Taas niya guys. Ayaw bumaba ni Zoe tsaka ni Kamama. Sila guys oh. Papa, mula sa Bulacan lang din to sa ano, yung D R T nito. Ano lang sa amin mula sa Malolos hanggang dito mga isang oras mahigit. Depende sa pagdadrive. O sa pag baka kung traffic minsan, yun guys. Pero malapit lang din to. Bundok to, bundok guys. Mga Tayo namamasyal guys, oh. Tayo nagka-picture dun sa ano, I love D R T. Si Zoe ay bumaba. Okay na ba te? Konting yelo lang te, huwag mo nang takpan. Ano ba yun, ma'am? Wala lang yan. Ganda. Okay, ba okay lang yan, basta hindi nakakamatay. Okay, okay na yan, te. Okay. Mm. Fresh buko tayo mga papa dyan, oh. Ganda rito, ma'am. Tara dito, kasama. Ha? Tara. Careful, careful dito lang. Uy! Baka mislide ka, magdire-diretso ka sa sa bate. Sigaw ka, sigaw. Ha? Sige, ko yan, sigaw ka. O baka may slide ka. Kapit kayo sa puno. Diyan ang bundok ka. So bumaba na si Zoe, ha, si Kamama. Hi. Ah, picture ako kayo nak dito sa ano. Gusto mo ba dyan? No, doon tayo, mama. Picture ako kayo doon banda. Ayan, sit ka. Sige, picture lang kita. One, two, three, go. Ah, mama. Yung buko ko pala, binaba ko dyan. Isa pa, isa pa. One, two, three, go.
Pa.
Ah. Mamahulog ako. May zipline ata doon, oh. May tali doon, eh, no? Kuryente. May, tu may kuryente siguro. Ay, hindi. Kuryente siguro yan, no? Baka may, may ilaw doon sa taas. <coughs> Nag-stop over lang kayo mga papa. Hinahanap namin yung bagong resort eh, na ginagawa.
Kanyan.
Mga ano pa raw, thirty minutes. Diretso lang daw. Kaya nagki-picture doon, oh. Picture kayo sa doon, maganda, oh. Yung mga bata, oh. Ayun, oh. Look. Tama.
I heart D R T. Sure ka?
Dito lang. Dito lang. Ah.
Tung. Pag
Ano to, buko? Baka may show, video na si tatay. Ayun o, sarap ng buko guys oh. Fresh na fresh. Fresh. Shout out ka tay. Tatay, dito titinda na ano ng buko. Papaihi, buko. <laughs> Hmm, gawin.
What? Taste it.
Eh! Pa, bakit ganyan yung tree pa?
Ha?
Bakit ganyan yung tree?
Hindi yan tree.
Hindi yung tree.
Anuhan lang yan ng dumi.
Ah, may nag-aano siguro dyan, yung nangingis, nangingisda ano.
Papa! Pa! Mahulog ka!
Pag lumaki yung ilog,
Pa, dito! Mahulog ka!
Sa English yung mahulog, yung mahulog. Tagalog ka na talaga ha. Guys, wala na. No?
you might fall off.
Tagalog na yung anak ko. Oh, hindi, bagay. Pag English na may kausap nito, English siya. Hindi na siya Bisaya. Ay, Bisaya na siya. Oo, oo, oo. Guys, oh, may bird na nanginginain ng isda. May ginasan kaya dyan?
Yung, yung ano yung tawag.
Ha?
Ma, Mama said go, Ma. No. Flamenco yun. Flamenco?
Hindi po yung flamenco, B.
<laughs> Ano daw yan?
Ano yun?
Hindi ko alam yung tawag ng bird.
Lang.
Pero hindi yan flamenco.
Di bakit ganyan yun?
Mahaba din yung pa, ano niya, feet, mahaba. Like flamenco.
Yes?
But it's not flamenco.
Bakit ganyan?
Eh, ganyan lang yun yung species niya.
Hey.
Bakit ganyan yun?
Anong tawag sa ibon na yan?
Peekaboo.
Eh! Bakit ganyan man?
Mahaba yung pit.
Anong tawag sa ibon na yan?
Bakaw. Ay, <laughs> hindi ko alam matawag sa...
Pa, mahulog ka!
Hindi. Ah, naka-hold ako. Naka-hold ako sa tree.
Pa, mahulog ka, pa!
Mm, ikaw mag-video ka, ikaw mag-video ka, Papa.
Pa, mahulog ka! Pa, mahulog ka!
Oo, yan.
Dito!
Ayun guys, namamahinga lang kami guys.
Ay.
Tagal namin hinahanap ng ano eh. Iba kasi yung dinaanan namin way.
Pa.
Hmm. Tayo ko ng ice.
Kung dito pala tayo nagdaan, makaka makakarating
Ikaw pa.
Saan?
Mama.
Papa.
Mama? Ah, oo, nung una. Oo.
Pa, Coke man.
Ala, hindi nakarating si Mama. Mama Nids, so ito yung hinahanap natin. Shoutout sa'yo, Mama Nids. Kahit na rin namin yung ano, D R T. <laughs> Parang di, di, parang di, di ka Bulacan si Kapapa, oh.
Bangkong, bangkong.
Palagay mo sa basura mo. Pa.
Ah, na guys. Punta na natin guys yung resort.
Kaya mo na ba yung ta?
Ano nak? Pinahanap mo nak? Yung ibon. Tara na, let's go na.
Mama, saan ka ma?
Ah guys, alis na ulit kami guys. Punta na namin yung resort.
Show you?
Ha? Picture na muna anak, tara.
Ayoko.
Ah.
Si Barbie.
Tayo na guys, update ko namin guys pag nandun na kami sa resort. Yun, shout out mga papa, yun na nga. Guys, sorry guys, hindi namin mapapakita ngayon yung Mount ano?
Pa. Pa! Pa!
Green.
Mount Brehino sa D R T at kami ay umuwi na uli ng ano, pinanggalingan namin.
Pa! Papa! Papa!
Dito daw siya.
At dito ka. At guys, hindi namin, hindi na kaya ng tricycle yung ano, yung pinaka bundok, yung pinaka mount ano na nga. At saka guys, na ano kami, nagloading yung, ay nagloading, na shutdown yung cellphone namin. Naka-charge lang kami dito. Kahit konti lang. Ayan, oh. Hindi ko na sana i-upload guys yung vlog nito eh. Kaso sayang. Sayang siya guys. Kaya pang ano na rin, memories na rin namin na sablay. Tsaka hindi ko ma, hindi rin namin na video yung pag-ahon ng tricycle kasi talagang ano eh, ayaw mag-ano ng camera. Hindi na kaya ng ano. Ginames kasi ni Zoe yung cellphone guys. Ali, <laughs> ayun na may sala oh.
Ang
Kaya hindi namin na ano, wala rin kasi seven eleven dun. Namin maipa-charge. Guys, kaya dito na kami ngayon sa Dignas, dito sa Malolos, Bulacan, guys. Kain kami guys, nag-order kami ng adobong, adobong atay, tsaka kay Zoe guys na ano, sabaw. Sabaw lang sa'yo anak ha. Kasi ikaw eh, ginames mo ng ginames yung cellphone, kaya yun tuloy, ayun pala order na. Din tong ice cream.
Sige pa.
Ayan guys, nandito tayo sa Dignas. Oh. Shout out kay ma'am. Ayan guys.
Vlogger po kayo, ma'am.
Ayan guys, yung order namin dito. O may Jollibee pa, saan ba galing rin? Tara.
Tira niya.
Mainit, ma'am. Ayan guys, so order kami ng kay Zoe salmon. Kain na kami guys, kain guys. Subukan na lang kita anak. Hindi ko na talaga eh, sisingit ko yung ano. Hindi, gusto ko sanang mapakita sa inyo yung ano, yung Mount ano, Bruno. Ano Bruno? <laughs> Ano pangalan?
Mount Brehino.
Mount Reno. Yun, Reno. Eh, Boy Reno.
Kainin natin itong tira mo ng beef. Sayang.
Para di natin ito maubos.
Sayang ang tira.
Subukan kita. Ayun guys, kain muna kami guys.
I want this one.
Oh. Kain tayo guys, kain, kain. May Jollibee ka pa sa uwi ah.
Sayang.
Papa's ba yun?
Oo, favorite mo.
What mo dyan?
Baka nang isang plato mo daw. Ay, may adobo pa nga pala, no?
Lagyan mo nga sa
Parang nag-ano lang kami, road trip guys, ang kinalabasan na vlog. Hindi namin napuntahan yung Mount, ano, Rehino. Rehino. Kaya yan, nauwi kami sa kain na lang. Susunod guys, pag ano, pakita ko sa inyo guys yung pupuntahan namin ulit. Sana mapuntahan natin. Okay guys, hanggang dito lang guys. Kain na kami guys. Bye-bye ka na guys. Okay, bye-bye po. God bless all. Okay, go. Bye-bye. Ito yung camera eh, no? <laughs> O, dito naman salita. Say bye-bye.
Dito pa yan si Kape.
Yun lang.